Sa dinami-dami ng mga laundry shops ngayon, ano, marami pa rin sa mga nanay natin na katulad ni Nay Marilu, ang talagang naglalaba ng damit ng kanilang mga anak o ng mga mahal nila sa buhay. Unang-una, bakit? Siyempre, di ba, mas matipid. Dahil ang mahal, di ba, ng bayad sa mga laundry shops. Pangalawa, iba pa rin yung may personal touch talaga eh, no? So, si Nay Marilu, si, sabi mo, nahihirapan ka sa paglalaba ng uniforme ng iyong manugang, no?
Manugang.
Dahil uh, itong kanyang, sa kanyang paghahanap buhay.
Sa, sa kanyang yung harina, hindi, hindi, hindi masyadong matanggal.
Ayun, so yung stain ng harina, ang problema.
Masyadong madikit.
Oo, at susolusyonan natin yan. Alam mo ba, Nay Marilu, napakadali lang kung paano mo matatanggal yung stain ng harina, katulad dito sa apron ng iyong manugang, ano? So, una, siyempre, with the help of our cutie boy assistant, hot water. Kailangan natin ng mainit na tubig. Ayan. So, ibuhos mo yan dyan. Ayan. Ibabad lang po natin sa mainit na tubig muna. Ayan, ang inyong apron ng inyong manugang na mayroong harina. Pangalawa, mula sa aking uh, toolkit dito, sponge, Nay. Teka, syempre, medyo lagyan natin ito ng malamig na tubig para hindi siya sobrang-sobrang init naman. Konti lang. Ayan. Testingin mo muna, Nay, kung kaya mo na. Ayan, kaya. Ngayon po, pangatlo, isponge ninyo yung nanikit na harina sa apron ng inyong manugang. At pagkatapos po niya, nakapag talaga na-sponge nyo na, ano, at natanggal nyo na yung nanikit na harina, ay babanlawan itong mabuti. So, ayun po, di ba ang dali lang, Nay?
Tatanggal na.